Una mujer holística, multicultural, comprometida con la organización, pero especialmente con el público, con los fans, que pueda ser una mujer que pueda representar la voz de todos. Y eso es fundamental en un momento donde el mundo verdaderamente está dividido, y esa universalidad es fundamental porque hoy por hoy también tenemos que entender que no es un tema ni de creencias, ni religiones, ni incluso de belleza externa únicamente, sino de belleza interna. Entonces buscamos esa mujer integral y estamos seguros que la vamos a encontrar.
Y ojalá sea latina.
Bueno, esperamos que sea una mujer que de verdad represente el corazón de las mujeres a nivel mundial.
<laughs> Ojalá. Pues, organización es la nueva reina.
Bueno, sin
So inyong napanood at narinig mga kapolitika itong sinabi ng temporary CEO na si Mario Bucaro dito sa kanilang hinahanap ngayong taon para sa edisyon ng Miss Universe. So hindi naman natin naiintindihan yung kanyang sinabi dahil ito ay nasa lingwaheng Espanyol, ay translate natin sa tinatawag na artificial intelligence. So ang sinabi niya dito is yung hinahanap nila, tinanong kasi siya nitong vlogger, ang hinahanap daw nila is multicultural, committed to the organization but especially to the public, to the fans, that it can be a woman who can represent the voice of everyone. And that is fundamental at a time when the world is truly divided. And that universality, because today we also have to understand that it is not a topic of free of beliefs and religions, even extreme beauty standards, and we are sure that we will find her. And hopefully, well, we hope a woman who truly represents the heart of women worldwide. So ito mga kapolitika is klaro yung hinahanap nila na yung babae, a woman of value, a woman of moral value. So ito yung sinabi mismo ng itong CEO, temporary CEO na si Mario Bucaro. So very clear ang kanyang naging pahayag na hindi yung pinaka-standout ang kailang hinahanap, even yung may pinakamagaling na catwalk. So ngayon ang base dito sa kanyang naging pahayag, ang hinahanap nila mga kapolitika yung sinasabi natin doon sa ating naunang video na makakapag-unite sa mga territorial conflict dito sa Miss Universe dahil sa nangyari recently. So hahanapin daw nila ito at yung kumbaga tinatawag nila na hindi magdi-divide yung Miss Universe. So unity ang hinahanap nila, unifier yung hinahanap nila dito sa Miss Universe 2025. And I totally believe naman na meron ganong quality itong si Ahtisa Manalo. Kung kaya nga hindi tayo nagbabase dito sa mga superficial na mga sinusuot nila, sa mga extravagant na mga Palamutiin lang mga ornamentals dahil ang Miss Universe ngayon is nakafocus sila sa tinatawag na quality ng isang candidate. So hindi magdi-divide daw ng mga kultura, hindi magdi-divide ng territorial at yung sinasabi niya na even the free of beliefs. So hindi ganon mga kapolitika, kinakailangan na neutral yung kanilang kukoronahan ngayong taon. So pinag-usapan na natin ito mga kapolitika doon sa ating mga naunang video na ang hinahanap nila ngayon is hindi magko-cause ng division. So meron akong kutob, meron akong hinala, spekulasyon, suspicion mga kapolitika na ang kukoronahan nila ngayong taon. Although gusto natin na si Ahtisa Manalo, pero baka hindi isang powerhouse na bansa ang kukoronahan ng Miss Universe. Okay? Kasi kung powerhouse, eh baka magkakaroon ng malalang division na naman, awayan. At I believe nga baka hindi nga Latina ang kanilang kukoronahan ngayong taon. Okay? Well, abangan lang po natin, pero yun lang po ang aking suspicion na baka manggaling sa hindi powerhouse na bansa para magkaroon ng neutrality dito sa edisyon nila ngayong taong 2025. So sa tingin nyo mga kapolitika, sino kaya ang hinahanap ng Miss Universe na sinasabi nila na multicultural at hindi magko-cause ng division ang hinahanap nila dito sa Miss Universe at magiging boses di umano ng mga kababaihan at ng puso ng mga kababaihan? Sa tingin nyo ba ay si Ahtisa Manalo ang kanilang hinahanap? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.